Ayun, hello, hello. Magandang hapon sa inyo mga katropa. Musta na kayo? Bago tayo mag-start na pumasyal dito sa ating munting garden, huwag pong kalimutan i-like, follow, share, and subscribe na rin po ang ating channel. At huwag pong kalimutan na i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating ginagawa. So, ayun, titingnan lang natin tong mga ating mga tanim dito sa munting garden natin. Bisibisita tayo. Naglagay na ako ng mga ano, yan, yung mga tulos kung tawagin. Yan ay para sa ano, sa setaw. Yan. Medyo malalaki na yung mga setaw natin. Kaya naglagay na rin ako ng kanilang ano, akyatan. Yan, may mga tanim akong mais dyan. Kaya lang medyo maliliit pa. Tapos maano na rin yung ampalaya natin. Yan, yung ampalaya. Tapos naglagay na ako ng kanilang akyatan pero hindi pa rin tapos yan. Ayan, yung ating mga ampalaya. Yan, mag-i-start ng ano yan, gagapang yan. Yan, diyan ko tinanim yan sa mga puno-puno na yan para pagkakuan madali ko nang lagyan ng ano, alambre, yung kawad kung tawagin. Nilagyan ko lang sila ng ano, ng yan, yung kahoy na yan, yung mga kahoy na yan para meron silang akyatan. Tapos yung kawad, pagka nakakuha ko ng kawad, lalagyan ko yan ng kawad, yung parang pinakabalag nila. Iikutan ko yan. Lalagyan ko yan ng balag nila para doon naman sila magkasalo-salubong. So ayun, pagka lagi nyong pinapanood itong ating masusubaybayan nyo po yan mga tropa. Pagka yan eh, ano na, makikita nyo yan. Lagi naman nating i-update yan pagka kung ano ang nangyari dito sa ating munting garden. May mga tanim pa ako dyan na kalabasa, kaya lang hindi pa sila buhay. Kaya sana naman mabuhay sila para marami-rami tayong mga harvestin. Mga panggulay-gulay lang naman. Hindi naman tayo magtatanim ng mga pambenta-benta. Mga panggulay-gulay lang sa ating bahay. Maganda yung medyo may tanim-tanim tayong mga gulay-gulay para lagi tayong healthy.
Yan, maliit lang naman to. Meron din akong mga tanim na kamote dyan, gabi. Yan, dun sa baba na yon, magtatanim pa ako dyan ng luya. Di ko pa lang siya nalilinis. Ayan, nakita nyo naman, medyo masukal pa. Pero lilinisin ko yan pagka nakakuha na ako ng itatanim kong luya. Yan, maganda yan. Maganda dyan ang luya. Yan sa area na yan. Medyo laging malamig dyan. Kaya lang lilinisin ko pa yan. Tapos dun sa baba na yon, yan yung daan papunta dito sa ilog. Ilog na yan eh. Ilog na yung baba na yan. Kaya pagka medyo mainit at kailangan na diligan ng mga tanim natin dito, dyan ako umiigib. Diyan tayo kukuha ng pandilig natin. Yan, may mga kamote na dyan. Buhay na yan. Tapos yan, yung mga ampalaya natin. Yan. Yan eh, mag-umpisa ng gumapang yan. Pagka nagawa ko na yung kawad dyan, yung pinakabalag nila, balag kung tawagin, sa amin kasi sa Batanes palapala. Pero ang tawag dito balag. Yan, gagawan ko yan ng balag dyan. Ang ilalagay ko dyan ay yung kawad, alambre. Tapos may tinanim din akong mga pechay dito, kaya lang hindi sila nabuhay kasi siguro kinain ng mga langgam. Ayan, may pailan-ilan lang. Nag-ano ako dito ng seedlings, kaya lang hindi sila nabuhay lahat. Naunahan, nadali sila ng langgam. Yan. Dito lang naman ako, puro mga saging yan. Yan yung tinuro ko na rin sa inyo, yun nandun yung alaga nating kambing. Tapos doon naman sa kabila, yan yung manukan, yung mga pansabong na mga manok, nandun doon naman. Nakikita nyo naman siguro yan sa aking mga videos na iba. <clears throat> Dito lang ako, paikot-ikot lang ako dito sa area na to. Yan. Ito namang mga ano na to, mga tulos na to. Hilahan ko pa yan ng alambre ng kawad para merong gapangan yung mga setaw. Ilang puno lang naman yan. Yan. Mga ilang puno lang yan. Pero kung makabunga sila, mapapakinabangan din yan. Tapos meron din naman ditong puno ng aswete, mapakinabangan din yan.
Ito yung aswete, ito yung pangkulay nila sa ano, sa niluluto nilang menudo. O kaya pwede ito dun sa ano, sa Valenciana, pangkulay. Yung Valenciana kung tawagin, yung yellow rice. Yan, pwedeng gamitin yan. Kung walang luyang dilaw, pwedeng gamitin yan, yung bunga niyan, yung aswete. Pag yan yung magulang na, binababad yan sa tubig. Tapos tatanggalin yung buto kasi may buto yan eh. Kukulay na yan. Yan. Medyo madamo na. Kaya lang katatapos lang kasi ng ulan. Kaya medyo malagkit pa ang lupa. Kaya mahirap pang damuhan, tanggalan ng damo. Kaya siguro sa isang araw pagka day off natin, baka pupunta ako dito para tanggalan ng damo. Pero ano pa naman, hindi pa naman na masyadong masukal. Ayun, may mga buhay na rin mga mais. Pero medyo maliliit pa. Yan, mais yan. Yan, mais. Ano yan, puti. Puting mais yan na malagkit. Eh, panlaga-laga lang tayo. So, ayun, yun lang. Yun lang ang ating update ngayong araw. Hindi ko na pinakita sa inyo kanina yung paglagay ko ng mga post, mga kahoy na yan kasi medyo ano, minadali ko na. Pinapapakita ko na lang sa inyo na ano siya, nakatayo na sila. Kasi ako lang naman kasi mag-isa dito. Kaya wala tayong ano, katulong na ayun, basta wala tayong makatulong. Ayan. So, ayun mga tropa, update update na lang po kayo sa aking mga ginagawa. At yun nga, huwag niyong kalimutan na ano, i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga ginagawa. So ayun, magandang hapon at maraming salamat sa inyo mga tropa. Thanks for watching.